Ay, pipintas lang.
Okay, buhay.
Ay,
Mapagpalang araw. Ito ako ngayon po ay magbibigay na naman ng simpleng kaalaman sa pagitan ng pagdepensa. Ito po'y empty hand itong bibigay ko sa paano sa pagdepensa. Kapag halimbawa itong nahawakan ako nito, ito madalas talaga itong ginagawa itong ganitong mga diskarte. Inaangat ka bago yan susuntok. Kung halimbawa na mayroon ka talagang kunting background sa martial art, mas lamang ka kaysa walang alam. Agad mo maidepensa sarili mo. Kahit sa mga ganitong teknik, pwede kang bumira sa mata, pwede sa bayag, sumuntok. Ito ang pinaka-deadly. Yan. Ito lang. Pag angat dito, ng paghawak niyang niliwan, inangat niya dito sa damit ko, istipan mo lang ito sa harapan. Kahit hindi mo ito bitawan, hawakan mo lang ito. Yan. Birahin mo lang to. Pwede mo rin siyang idiretso tulak. Ito. Yan. Ulit. Angat. Yan. Pwede chop. Ulit. Yan. Pwede chop. Kasi itong kamay niya dito, pag sumapak to sa akin, sapak ko, ito, naka-blocking na siya. Control mo na. Nakalock. Yan yung control.
ayaw mabunot.
Ulit. Yan. Hawak. Suntok ako. Pagsuntok. Pag-chop. Suntok. Lock. Hawi mo dito sa baba. Lock. Control. Yan. Yan. Nasa sayo na yan. Ito kasi wala na siya sa balance pag ibabaw ako. Yan. Nakalock yung isang kamay niya sa isang braso lang. Kasi ito, pwede ko itong i-control, pwede kong ma-injury siya pag ilahin ko ito bigla. Ito mga ganitong paghawak. Yan, ilalapit ko sa inyo mga idol ha. Yan.
Huli na.
Nakalock. Dito kumawak. Ito pag hinila ko to, injury na yung kamay niya.